Hello po sa lahat! Ayan, binabati ko kayo ng advance Merry Christmas! Ayan, sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. So, welcome to my YouTube channel. So, ako nga po pala si Mommy Love. So, sa lahat po ng uh, nagstay sa G C Games, so meron po akong G C sa Facebook. Bago ako nag- nag-deactivate ng aking Facebook is um, uh, may mayroon po akong raffle draw doon. So, kung kayo ay isa sa mga nagstay po doon ng ilang buwan, mula po nung aking create, create ang G C na yon since April uh, twenty twenty-three is kayo po ay qualified na sumali at may magpagkakataong mabunot ang inyong pangalan para manalo ng isang kabang bigas. Ayan, so ito po ay mangyayari at aking ila-live sa aking YouTube channel. Ito po sa aking YouTube channel sa December twenty-four, alas tres po ng hapon bago po magpapasko. So, paano po yung gagawin natin, guys? So, kayo po, lahat ng nasa G C Games, kayo po yung qualified na mananalo or may pagkakataong mabunot ang inyong pangalan at may pagkakataong maglaro ng bingo. So, sa mga hindi po uh, member ng G C Games is uh, paumanhin po dahil uh, kayo po ay hindi po muna makakasali. So, dahil uh, sa mga nagstay po sa G C Games, ito lang po yung privilege ko para sa kanila dahil hindi ako, hindi nila ako iniwan, pinakita ninyo ang inyong support mula nung nasa Facebook pa ako at nagbablog doon para ma-monetize. But then, sadly say, to say, hindi na po ako nagbablog sa Facebook. So, dini-activate ko po yung aking Facebook, dala ng mga maraming problema para mabawas-bawasan yung aking stress. So, that's the reason why wala po ako sa Facebook. So, you can reach me out po dito sa aking YouTube channel. And ayun na po, paano ang mag-entry? So, kung kayo po ay nasa G C Games, kayo ay automatic na merong isang entry na may pagkakataong manalo ng isang kabang bigas or kung hindi ko man isend na bigas, ito is two thousand five hundred pesos bago magpapasko. At mayroong mananalo ng two rounds bingo na tayo ay maglaro bago ako magra-raffle. Two rounds bingo, mag-iwan po kayo ng fifteen combination numbers from one to seventy-five. Ayan, so maglalaro po tayo ng dalawang rounds doon. At mananalo naman bawat winner ng limandaang pesos. Okay? At meron tayong consolation prize na bubunutin na sampung mananalo ng tig fifty pesos para sa inyong load. So, ganyan po guys. So, sa mga members po na nandito sa loob ng G C Games, doon sa Facebook is isulat lamang ang inyong mga pangalan and for an automatic one entry. And next is mag-iwan po kayo kung kayo po ay sasali sa bingo ng fifteen combination numbers from one to seventy-five kung kayo po ay sasali.
And then number three is bubunutin ko for consolation prize ang mga mananalo ng tig fifty pesos. So, yan guys ha. And ayan, message nyo lamang po ako. And of course, congratulations sa mga mabubunot. And then, sa paglaro po tayo ng bingo is, uh, nasa live po tayo ng uh, YouTube channel ko. So, unang-una guys, para makasali at makapasok po kayo sa live streaming sa aking YouTube is, mag-login po kayo sa inyong YouTube channel. Kung wala naman po is, mag-create po kayo ng account for your YouTube channel para makapasok po kayo sa live. So, dun po tayo magbibingo. So, makikita nyo po ako sa live stream habang kayo ay nakapasok sa live. So, may makikita po kayo doon sa baba ng aking uh, live streaming live. Pindutin nyo lamang po iyon at andun. Yun na yun. So, doon tayo maglalaro ng bingo. And then, sa mananalo, kung paano maglaro is uh, fifteen sa mga sinend nyo sa akin ng one to fifteen combination numbers from one to seventy-five. Pag lumabas po yun lahat is considered bingo na po kayo at nanalo na kayo ng limandaang piso. And for additional entry naman, aside from uh, automatic na meron po kayong isang entry dahil nasa loob po kayo ng G C Games at hindi po kayo nag-left, for additional entry until three entries, kung may mga YouTube channel po kayo na active, may mga videos, pero sa inyo po yun is, uh, isubscribe ako, and then isend ang screenshot na ito and isend sa akin. Okay? So, meron po kayong one entry, additional entry, at kung may, may isa pa naman, dalawa, is meron na kayong two additional entries, total three entries. So, gayon po guys, ha, kung gusto nyo pong magka-entry ng uh, tatlo or dalawa, may extra YouTube channel po kayo is, pwede nyo screenshot yon. Sub-, just subscribe Mommy Love Vlog and then isend po sa akin. So, the more entries you have, the more chances na mabunot yung inyong pangalan. Okay guys, so ayan, kita-kits tayo sa December twenty-four, oras alas tres. So nasa Pilipinas po ako, yung magbabakasyon ako and kasama ko po si Daddy Love para sa uh, short raffle draw na ito para po sa inyo. At bilang pasasalamat po sa akin noong nasa Facebook pa ako at active pa ako doon. So thank you so much. Na-appreciate ko yung uh, presence ninyo, hindi kayo naiiwan. Andyan pa rin kayo sa loob ng pinagdaanan ko sa Facebook, mga iyak ko. <laughs> And ayun, so wala na yon and I just forget about it. Dahil ang isipin natin is yung ating future at present na buhay natin. So mag-ingat po tayong lahat. So ayan guys, message nyo lamang po ako kung paano ang sumali. So paano guys, kita-kita na lang po tayo sa December twenty-four, oras alas tres ng hapon dito po sa aking YouTube channel. Ayan. Thank you and God bless and see you. Bye-bye!